Pakihawak po ito at susunugin niyo po ito.
Si Apo yung video mo kasi vlogger yun eh. Para marami matulungan.
Usog lang po. Yan. Taas lang natin para po yung hita nyo hindi po makita kasi bawal po sa YouTube. Yan, ganyan lang po. Yan, yan. Okay. Pikit lang, madam. Adunay sa Dailowe, Sabaot, Hallelujah, Ba, Ela, Aom. Puh! Pwede makausap? Ha? Aalisin mo na nilagay rito. Aalisin mo na.
Opo.
Aalisin mo na. Kaano-ano mo to? Sige na, huwag kang ano, para hindi kita mapahirapan. Kaano-ano mo siya?
Hindi ko alam.
Kaano-ano mo? Ha?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Pero kinulam mo to. Ha?
Opo.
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 Binayaran ka ba? Binayaran ka? Ha?
Opo, opo, opo.
Magkano? Magkano binayad sa'yo?
Opo. Opo.
Magkano ang binayad lang sa'yo? Magkano?
Ah!
Ah, alisin mo yan, ha?
Ah! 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 Ah!
Nagkakaintindihan.
Ah! Opo.
O, dalawang kamay mula ulo. Inuutusan kita. Sige, sige.
Ama.
Sige pa. Matagal mo nang kinulam to?
Opo.
Matagal na?
Opo.
Ilang buwan na? Taon? Ilan na? Ilan?
Ah! Opo.
Ilan lang?
Opo, matagal na.
Matagal na.
Ah!
Walang hiya kayo. Bira kayo ng bira. Ha? Isang grupo kayo, tama?
Opo, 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 opo.
Ha? O sige, baklas, baklas. Baklasin mo lahat yan. Sige, baklasin mo lahat yan. Tanggalin mo yung sakit sa katawan. Ah, anong gamit nyo, mahika? Manika, kandilang itim.
Ah! Ah!
Manika, manika, kandilang itim.
Ah! Ah! Ah!
Manika, kandilang itim.
Ah!
Tinatanong kita.
Ah! Ah!
Ayaw mo sumagot. Ah. Manika? Ha? Manika? Ha? Oh, oh, oh. Oh, sige, baklas, baklas, baklas. Baklas na. Baklas mo lahat yan. Kakatayin kita. Sige pa. Baklas! Baklas! Sige pa. Inggit, galit. Ah, yung nagpakulam sa taong to, nainggit daw sila o nagagalit? Ah.
Galit, galit.
Galit naman. O, sige, tanggalin mo. Bakit daw nagagalit? Bakit daw? Dahil? Dahil? Anong kasalanan nila? Anong kasalanan nila? Tinatanong kita. Anong kasalanan nila? Dahil? Dahil ano?
Ayaw mo sumagot. Ha? Sige, baklasin mo yan. Hindi ako natakot sa inyo. Sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Pasensyaan tayo, ha? Kilala mo ako, hindi? Ha? Kilala, hindi?
Kilala,
Kilala mo na rin ako.
kilala.
Nasaan lugar ka ba ngayon? Wala ka rito? Nasaan ka? Nasaan ka? Saan lugar ka lang? Gusto ko lang malaman. Wala ka dito? Ha? Wala ka dito? Wala ka dito? Ano? Wala ka rito, nasa malayo ka. Ha? Saan lugar ka ba? Saan lugar ka ba? Nasaan lugar?
Malayo!
Malayo. Saan lugar lang? Saan lugar?
Malayo!
Saan lugar lang?
Malayo!
Saang lugar? Ha? Ayaw mo pa rin.
Malayo!
O sige, pasensyahan tayo. Tanggalin mo lahat. Buong katawan. Yung balakang, yung balakang. Sa balakang, sa balakang. Yan, tanggalin mo lahat yan. Masakit yung likod niyan eh. Sige, pasensyahan tayo. Ganyan pala kayo mano sa tao, ha? Pasensyahan tayo ngayon. Ikaw rin ba ang pupuksa dito sa asawa niya? Ikaw? Ikaw. Bakit ang matandang babae ka na eh? Nag-ano ka pa ng, ano, ng bayad? Paano ka harap sa ating Panginoong Hesus at sa ating Ama kung ganyan ginagawa mo? Humingi ka tawad sa kanila, ha?
Patawad! Patawad! Patawarin mo ko! Patawad!
Sige pa, tanggalin mo lahat. Kunti na lang.
Patawad!
Kunti na lang!
Patawad! Patawarin! Patawad!
Sige pa, kunti na lang.
Patawad! Patawad!
Pasensyaan tayo, ha? Ako ang nakaharap nyo, no? Ayoko sa lahat yung inaano nyo, mga tao dito sa Cabanatuan, ha? Ha? Ako makakalaban nyo, no? Ha? <coughs> Sino malakas sa atin?
Ay!
Sino?
Ikaw!
Ako.
Ikaw!
Marami na kayo napatay? Marami na? Ha? Pasensya tayo. Puputulin ko na yung ginagawa ninyo. Kaysa makadamay, makaano pa kayo ng ibang tao, ha? Ha? Wala akong pakialam sa maiiwan mo, ha? Ha? Ang tanda-tanda mo na eh. No, nasa 70 plus ka na. Ganyan ka pa. Pasensya tayo, ha? Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patayin kong gumagambala sa babaeng ito. San Ipratris, Agmek, Aral!
Sa ngalan ni Jesus, Maricel, balik sa katawan mo. Ate, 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 ate. Mulat, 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 mulat. Mulat. Okay, painumin niyo po ng ano. Sige, pagpahingayin niyo muna. Painumin niyo po ng tubig. Ito, shoutout sa lahat. Buong pamilya. Binabanatan ng mga may hawak na dilim. Yung nga, tulungan natin sila na ipanalangin natin sila upang magdire-diretso ang kanilang kagalingan. At yun no, lumapit po sila sa akin para po bumiyaya ko mula Zambales to Cabanatuan para gamutin ko sila. At dito na lang ho kami sa sasakyan na gamutan. Okay, shoutout kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, kay Sis Maika, Brother Janjan, Apo Rosita, and Ma'am Melo Ligario. Ulitin ko po, tulungan nyo ako na lumaganap pa, makilala pa ang aking video. At sana yung AdSense natin, wag natin escape nang sa ganun marami pa tayo matulungan at makalikom kami ng budget. Meron din doon tayong money hunt na yun nga, pagka may magandang donasyon binibigay ang aking mga ginagamot, itutulong po natin yan. Maglalapag tayo ng ampaw para po doon sa mga nakapalo sa akin, eh matulungan din natin sila. Una-unahan lang po. At maraming salamat sa inyo lahat. Mahal na mahal ko kayo lahat. Puh!